Kaya ko.
Ayan, nagluto ako ng tinolang adobong manok ng paa.
Oh, ayan, harvest ko. Oh, yung pa isa.
Mga kalodi, yan.
Pa isa.
Nag-harvest ako ng papaya. Yung bunga ng papaya ng tanim ng dati kong kasama.
Tatlo yan. Oh, sayang yung maliit, nalaglag.
Yan. Tatlong piraso yan.
Galing yan doon, oh.
Pero napasama yung isang maliit na papaya.
Galing doon.
Kaya apat, bale apat.
Yung papaya.
Hanggang sahod na yan na ulaman, mga kalodi. Dahil bawal sa akin medyo maalat. Kaya ang ginawa ko sa adobo ko, dati pa nag-adobo ko, purong toyo lang.
Pagod, hingal-hingal ako.
Ngayon, yung sabaw na yan, isinama ko na yan sa adobo.
Puta na ugat pala yung tinitira ng weather.
Yan, pinaglagaan ko.
Hyper.
Pero bago ko nilaga yan, hugasan ko muna.
Hyper, hyper eh.
Yan, pinalambot ko muna yung paa ng manok. Tapos yung sabaw na yan, isinama ko sa adobo. Para hindi puro ang adobo. Kasi kaya, kaya dinamihan ko yung sabaw dahil hanggang sahod na yan, mga kalodi. Kaya madaming sabaw. Adobong sinabawan. <laughs> Adobong sinabawan. Hmm. Yan, ginisa ko. Ap, ap, apat na araw kong ulaman yan, kaya dinamihan ko yung sabaw eh. Buti kung isang ulaman lang yan, kahit konti lang yung sabaw.
Antakin mo yung dalawang kwan.
Ganun din, pag ininit mo, titimplahan mo siya, lalagyan mo ulit ng sabaw.
Yung dalawang, yung sandaan na pagkain.
O kaya, yun, saan timpla.
Bibili ka ng tilapia, dalawang piraso yan.
Kaya yung ulam ko binibili sa order na ulam, dalawang ulaman yun eh.
Medyo dinagdagan ko yung sabaw, mga kalodi. Yan, adobo. Ginisa ko na yung bawang, sibuyas.
Yung sa order ko.
Pagdating sa sigarilyo,
Ginawa ko na, bago ko niluto yung, ano, yung manok, pinalambot ko muna siya, mga kalodi, ng mga
Ang agahan ko lang, tinapay. Dati, tinapay lang. Ngayon lang ulam sa sa kain.
nung araw, mura pa yung sigarilyo, okay lang.
thirty minutes. Pinalambot ko ng thirty minutes.
Nung araw.
Kasi pag hindi mo yung pinalambot, pag diretso mo gisa yan, matagal, matagal yan,
Kasi sampung piso pa lang yun dati.
Ano lang, naranasan ko pa nga yung ano eh.
matagal. Yung iba, pag nagka-adobo eh, diretso adobo eh.
Dalawang piso pala ang Marlboro eh.
Kaya yun, ang tagal nilang magluto ng adobo dahil kaya palambutin pa nila yung manok.
two fifty, may two fifty pa nga yun eh, di ba? two fifty.
Sa akin, pagkulo niyan, kasi pinalambot ko na
Yung isang steak.
Ah, hello.
yung manok eh. Pagkulo niyan, ng maluto-luto lang yung toyo sa suka.
Ah, hello, babe. Good morning.
Pagkulo niyan, ah, dali lang. Hmm. Kakain ka na, malambot, kasi malambot na yung paa ng manok eh.
Ah,
Dati mo nang pinakuluan eh, mga kalodi.
maaga kang kumain kahapon eh.
Yung iba pa nag-adobo, diretso gisa eh.
Maaga kang kumain kahapon ng tanghali.
Kaya matagal sila magluto ng adobo eh. Sa akin, saglit lang. Hmm.
Oo, oh, hapon.
Ayun, lambot na yung paa ng manok.
Ay, kahapon.
O, gisahin na lang siya. Pagkulo niya, luto na.
Oo, oh, kasi ang kwanto na kwanto nasa kwanto rin, alas dos na kumakain.
Hmm. Dali na lang kumain dahil luto na eh.
Kaya kumain ako ng mga kwan eh.
O, nakapagsaing na rin ako, mga kalodi.
five thirty. <laughs>
Pangmalakasan ulam, apat na araw na ulaman yan.
Nag-charge ako, ay kumain ako, nag-charge ako.
Adobo. Adobong tinola.
Pag, pagkadating ko sa barracks, eh, napatawag na.
Paa ng manok. Dahil nilagyan ko ng papaya eh.
Dami palang miss call na.
Hmm, yan. Sarap. Favorite to ng anak ko, mga kalodi. Favorite yan, adobo.
Pag kumakain kami yan, pagluto namin paa ng
Ito, adobo, hinap na rin toyo
Ah.
manok, ah, unahan kami.
to. Lagyan ng konting tubig.
Bilis kumain anak ko, ginagawang kanin lang eh. Ginagawang kanin lang yung paa ng manok. Pag ano pa yan, may tira pa yung ulam namin. Tatanong yan pa, may paa pa ng manok.
Tubig.
O bakit?
Sina?
Kakain mo lang, kakain naman. Eh, sarap ng, sarap ng luto mo pa eh. Sabi niya, sabi niya ganun pag ako nagluto. Sa mama ko rin, ma, ma,
Ah, kwan pala?
Kaya.
yung asawa ko pa nagluto rin yun.
Ah, ano ba to?
Gusto gusto niya rin.
Signal number one pala?
Ayun, ayun, papaya. Sinabay ko na siya. Kasi matagal maluto yung papaya mga kalodi.
Signal number one pala sa Tarlac?
O, ay. Tama lang hiwa. Ayan.
Ito hindi masyadong maulan.
Pagkulo niyan, medyo malambot na yung papaya. Eh, kahit medyo matigas-tigas pa, ahon na.
Wala dito, pa ambon-ambon lang, tapos wala.
Dahil apat na araw pa ulaman yan eh. Kinabukasan, iinitin ko pa yan. Lalambot pa yan.
Minsan maaraw pa nga eh. Makulimlim lang.
Kailangan natin kumulo. Pag kumulo na yung ano, yun, oh, di,
Malayo yung bagyo. Nasa Luzon. Ay, nasa North Luzon.
kumulo yan, ahon na rin. Then malambot na rin yung
Nasa Luzon, Luzon din pala to.
Ay!
papaya, mga kalodi.
Pinapara ko yung paminta.
Nasa Luzon din pala tong kwan, Laguna.
Yan ang ulam ko. Ito, habang nagluluto, tamang kwento kami ng kabady ko, kung kwentuhan kami, oh, about sa bisyo.
Ah, nag-chat ka ah. Ngayon lang dumating ah.
About sa bisyo ko magkwentuhan namin, mga kalodi.
Oh, ngayon lang dumating.
Siya, gusto na rin niya alisin yung bisyo niya eh. <laughs> Masakit daw sa bulsa, magastos.
<laughs> Ngayon lang dumating yung chat mo.
Sigarilyo. Mahal lang sigarilyo.
Ah.
Ubos na, lagyan
Ako, natigil ko
Ngayon, ngayon lang dumating
ng tubig eh.
na yung sigarilyo ko.
yung chat mo.
Dalawang taon na awa ng Diyos.
Ha?
Dalawang taon ko na natigil.
Mahina signal mo.
Yung bisyo ko, wala na akong bisyo. Alak, sigarilyo, wala na. Sugal, wala na. Alak, means, pag minsan lang, pag gusto lang uminom, kasi minsan ayaw ko payagan ng asawa, hindi na uminom.
Umihi, humihina-hina pala yung signal ko. Ako pala mahina signal.
Hindi na lang tinigil, bira na lang.
Akala ko ikaw mahina signal.
Hmm, ayan. Ulam, tinolang adobong paa ng manok, mga lodi.
Ako pala.
Oh, sarap niyan. Mag-alas onse na, hindi pa ako kumakain, mga lodi. Tinanghali ng gising. Ayan, oh. Lagyan ko ng asukal din yan, mga kalodi, oh. Palasa. Oh, may asukal yan. Dalawang kutsarang asukal. Hmm. Para masarap. Para matamis-tamis. Mga kalodi. Oh, daming sabaw. Hmm. Oh, ang daming sabaw niya, no? Tinolang adobo. Kaya madaming sabaw eh. Tinolang adobo. Sarap niyan. Apat na araw ulaman yan. Nagkakalaga ng sixty-six pesos na paa ng manok. Bali lahat, gastos, ninety-six. Ay,